Magandang araw, mga mare, another day, another vlog na naman ang kumare niong bakla. Yes, mga mamshi, another vlog na naman tayo for today's video. At syempre, mga mare, kahit maulan nga ang panahon, kailangan pa rin namin
magpunta nga dito sa La Mesa Dam. Syempre, mga mare, di na kami nagdala nga ng payong, gawa nga ng may dadalhin kami pag-uwi namin.
Ang kumare niong bakla nga, mga mare, kapote na nga lang ang kanyang sinuot at ako'y wala nga kapantong-pantong
kasi nga naman maliligo na nga lang din ako pag-uwi nga namin. Dito nga, mga mare, maambon nga ang panahon nga dito, gawa nga ng meron yatang
bagyo na paparating sa Maynila. So dito nga, mga mare, dito tumatawid kami lagi dyan sa ilog kasi dyan lang naman talaga madalas yung dinadaanan namin.
Nagpunta nga kami dito, mga mare, gawa nga na mag-aani kami ng saluyot ngayon. Ang order nga sa amin ngayon, mga mare, 20 kilos.
So dalawang bundle nga, mga mare, ang gagawin nga namin ngayong araw. Hindi rin kasi madali, mga mare, mag-ani talaga ng saluyot kaya alas 10 pa lang talaga ay naggayak na kami. Dito na nga lang namin nilagay sa sako, mga mare, yung 20 kilos na to para isang kargahan na nga lang. Bago nga kami umuwi, mga mare, nag-abono na nga rin kami dito ng spinach tsaka Chinese kangkong. Nakabili na rin kasi si Papa sa tungko ng mga pang-abono niya na ilalagay din dito. Ito pa nga lang yung unang abono na ilalagay pa nga lang namin dito at meron pa nga itong susunod na pangalawa. Sa paglalagay nga ng ating mga abono, mga mare, mabilis na nga itong lumaki gawa nga ng mayroon na siyang abono.
So yun lang, mga mare, for today's video. Yun na, doon lang natatapos ang ating mini vlog.
Maraming salamat, mga mare, sa walang sawang suporta at panonood ninyo. Laking bagay na rin yun para sa aming mga vloggers. Yan lang, charan!